narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel. sa video na ito ay kitang kita na napaka-sweet ni Kuya Ruel and Miss Rachel. Talagang magkatabi sila palagi kapag sumasakay sa mga sasakyan o kahit sa tricycle at iba pang transportation. Grabe at napaka-close na talaga ni Kuya Ruel and Miss Rachel sa isa't isa. Talagang wala nang makakita na ilangan sa kanila katulad noong unang beses silang magkita. Ngayon nga ay minsan inaakbayan pa ni Kuya Rowell, si Miss Rachel. At pinapakita din minsan ni Kuya Rowell ang pag niya sa dalaga na si Miss Rachel. Oh my angel, angel. talagang sa biyahe na ito ay kinukulit ni Miss Trixie ang dalawa na mapaamin. Ngunit bago ito ay tinatanong niya muna ng ilang mga katanungan si Kuya Rowell. Sinasabi niya kay Kuya Rowell kung ano ba ang magandang puntahan doon sa kanila sa Davao. Sabi naman ni Kuya Rowell ay napakadami ng lugar ang papasyalan nila doon. Sabi pa nga ni Kuya ay isa daw sa pinakasikat na pinupuntahan doon ay ang kanilang Crocodile Farm. At hindi lang yon napakadami pa daw, ngunit hindi niya na maisa-isa. Sabi naman ni Miss Trixie ay hindi na daw siya makapaghintay na dumiretsyo doon sa Crocodile Farm. Ganon din si Miss Rachel. Sabi niya ay gusto niya makakita ng mga crocodiles doon kasama ang kanyang pamilya. Kaya game na game naman si Kuya Ruel. Oh, angel. Angel, baby, angel. Kupido, ako na may mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of mine? lang daw yun sapagkat bubusugin daw sila ni Kuya Rowell sa mga prutas at iba't ibang pinagmamalaki na pagkain doon sa Davao. Napakasaya nga ng dalawa pati na rin ang buong pamilya ni Miss Rachel sapagkat sa wakas ay nakabakasyon na sila doon. Sabi pa ni Kuya Rowell ay hindi daw nila pagsisisihan ang pagbabakasyon doon at ang pagpasyal nila doon sa Davao sapagkat napakasulit daw talaga nito. Bukod sa napakadaming pwedeng puntahan, katulad ng mga beaches, na talaga namang irinadayo daw ng mga artista, ng mga turista, ay talagang napakayaman daw ng Davao sa mga prutas. Oh Mr. ba si Mr. Ryan? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang ang lahat? Grabe at kitang-kita nga na nag-enjoy na nga si Miss Rachel pati ang kanyang buong pamilya doon sa Davao. Sabi pa ni Kuya Rauel, ay gagawin niya daw ang lahat upang mag-enjoy si Miss Rachel at ang kanyang pamilya sa pagsistay doon sa kanila pati na rin sa paglilibot sa Davao. Kitang-kita din naman ang kasita ni Kuya Rowell and Miss Rachel. Grabe at pa-level up na lang pa-level up at sinasabi nga ng iba na baka sila na daw talaga sapagkat grabe ang pagkasweet ng dalawa. Kaya marami ding mga fans ang naghihinala na baka sila na daw unit tinatago lamang. Oh Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? pinipilit natin at pumapaliyak. Kamusta naman ang feeling na kasama mo ang loved ones mo sa Davao? Ang cute hey, eh Eh, porque... Sana all. Hanggang <laughs> yeah, dito talaga. Kaya, dito. Ano, uh, masaya din kasi nga natuloy din sa wakas, di ba? at the same time, talagang... Uh, as fulfilled ako kasi nga makakasama niya na din yung kamag-anak niya sa mother side, di ba? Pupuntahan yun. Eh, napupuntahan niya din yung lugar nila Kuya Val doon sa Malalang. Eh, ayan, marami tayong pwedeng puntahan doon. Yung mga iba't ibang lugar. You know? meron tayong mga kakainin mga prutas kasi durian hindi lang na uh, durian o oh, number 1 yun sa list kasi yung Davao City is the fruit basket of the Philippines it means andun yung mga uh, prutas na talagang hindi mo sa buong buhay oh, wow so, ah uh, so, dito yung ibang prutas na ano meron dito andito mga very common lang pero doon, iba -iba. Yung, may mga iba, ibang mga frutas doon. So, number one wow. na yung durian, di ba? Oo, oh, hindi ko pa. Durian? Hindi pa, yun. Ikaw, Ben. Number one. Oh, sa akin, yun. Ha? Kending durian. Sa durian. Ha? Kending na durian ka. Ganon din, ganon Iba man yung kending. May halo naman mag gatas. Ah. Mas maganda yung view. So, hindi pa yung natural na lasa talaga? Actually, hindi ko kayo i-spoil nyo. Diba? <laughs> yung lasa niya mukhang condensed milk. Oo. Oh, oh. yeah, yun. Tapos yung texture niya, alam niyo yung tisa. Tisa? Oo, yun oh, yung texture niya. Ah, yung malambot? Malambot na medyo. Oh. Uh, Parang ano, pag... Parang yun? yung siyang <laughs> ano, yung... Ano tawag doon? Basta? Parang ano? Oo, malalaman na rin. <laughs> basta ano lang, uh, masarap yun. so sa Davao Kuya, ano yung mga magagandang puntahan doon na pwede nating pasyalan? Sa Davao City, meron doon Crocodile Park. Hmm? Huh? Oh, wow, gusto ko doon. May dinosaur doon. <laughs> oh, may terrex doon. Tapos, I oh, pa ng Davao doon. And, syempre yung Eden Park. Diba, anong Anong nasa isip niyo pag Eden? Cheese! Teacher yeah. ko yun. Teacher ah. ko yun. Kapit bahay ko yun. Bahay nyo? Oo. Ano yun? Ano man yun? Yung bali, di ba kay Adan at Ev? na sa Eden sila? Andan yung mga... Bahala ko Eden, Jesse. Diyan yung mga yung talagang ano. Napaka-peaceful na lugar. Siyempre, doon yung mga iba't ibang mga uh, bagay hindi niyo nakikita dito sa dahil. Eh, Siyempre Davao yun. Siyempre Davao yun. Masaya. Ang naman sa in terms naman sa mga beaches. Isa sa... Tatanungin ko pa nga lang yun. Tinatanong ko sana. So, oh. So, natin. So, sige. Na. Uh, number one doon is yung may offer namin is yung Samal Island. Samal Island is one. Samal Island <laughs> is talagang uh, doon dumalag sa'yo mga artista. Oh, ikaw na nga. Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Hanggang sa muli, bye!